So, hello mga cheer. Ayan, login lang po tayo sa ating Liris account. Ayan. Sa baba, mag-sign in kayo dyan. So, importante talaga may active Liris account tayo, no? So, ito yung gagawin natin after tayong pumasa sa L E T exam. Mag-register tayo sa para sa oath taking. Ayan, i-okay lang yan yung mga advisory or pwede nyo naman yung basahin. And then, proceed. Then, scroll nyo pababa. And then, itap nyo yung select transaction. So, dyan nyo makikita yung mga gusto nyo i-transact. Oath take, since oath taking, tap nyo yung oath. And then, piliin nyo lang yung face-to-face mass oath taking or pwede namang special, depende po yun sa inyo. Sa profession, lagay nyo dyan kung anong profession kayo. And then, proceed. But, meron pa ditong application number, yung sa N O A nyo po, ilalagay nyo po yun. Tsaka po kayo mag-proceed. So, ito nyo yung lalabas. Yung sa number one, additional details, may pi-fill upan kayo dyan. And sa number two, ito na yon, submit application. So, ito na yung lalabas after nyong mag one and two. I-redirect kayo doon sa inyong homepage. Pag clinic nyo yung back, yung back. So, may advisory na naman. Dito, itap nyo yung existing transaction. Dito nyo makikita yung mga transact nyo. So, ayan na. So, meron na tayong nakuhang schedule para sa oath taking. Ito na yung lalabas. Ito yung oath details. Then, sa baba, yung print oath form, itap nyo din yun kasi syempre, ipe-print out natin yun, dadalhin natin yun sa oath taking site. Kung kailan tayo naka-schedule, download nyo yun para ready to print na rin siya. So, ito na yung lalabas. Fill upan nyo yan. Tingnan nyo dyan kung ano ba yung mga pi-fill upan. So, yung sa may box sa gilid, dun yung lalagyan ng ano, documentary stamp pala. So, ganun lang kadali mga cheer. Thank you!